Good morning, good morning, good morning guys. Ayan ang mga manok namin. Kami lang inaabangan. Alam rin nila na papakainin sila eh. <laughs> Nakakatuwa guys pag nandito ka sa probinsya. Farming, mag-farming ka sa umaga. Uh, daily routine na lang. Magpapakain ka ng mga alaga mo. Ayan. Kasi wala tayong negosyo. Kaya ito na lang ang gagawin natin. Ayan sila guys. Ngayon mag walay kami sa mga biik namin na yung unang pinanganak guys. Baboy. Kasi thirty days na. Naabot lang ta, naabot talaga ng thirty days. Ito yung lupa ko eh, malaki-laki space to. Kailangan madagdagan yata itong uh, piggery natin. Mini piggery. Kasi nakakatulong rin. Basta wala lang sakit ang mga baboy. Buhay tayo sa pagbababoy. Ah, shoutout pala sa mga nagbababoy dyan. Ayan. Ito na yung i- iwalay namin ngayon.
Limpyo na dito, dai.
Limpyo na.
Tanawa dai. Kasi may
Ito, dito sila. Dalawa lang yung uh, kulungan namin na pangpatining. Kaya pag may budget guys, mag-expand na lang tayo ng iba pang kulungan.
Kuha na.
Ito yung uh, one week old.
Napa dayo?
Siyam rin to sila.
Good morning.
Morning.
Mm.
Sige.
Good morning.
Ilak na natin ito dito ito.
Ay, eh, sarado kay madiretso na.
Oo. Okay.
Morning. <laughs>
Mabilis tumakbo yan.
Mm, nara. Ade, nara.
Oo. Oo, sige.
Ito na. Ito na.
Yan, dito na sila. Dito na kayo sa inyong apartment na bago, bagong linis. Huwag nyo nang guluhin si mama nyo kasi yun nga, pagod kaya yung nanay pag uh, ganito kalaking nagsususo guys, wala na. Saka nauubusan na rin ng gatas yung nanay pag ganitong uh, isang buwan na yung biik.
Alam mo na.
Ayan. Welcome home to the new apartment. <laughs> Nakakatuwa. Oh. Uh, shoutout pala sa mga nagsaad ani. Uh, arin lang mga naka sa balay. Kay ready na to pick up ning uh, inyong biik nga gisaaran. Guys, uh, arera mo sa balay.
Sa kuan pa kay di pa kayo sila daghan mo kaon.
Oo.
Na.
Di mo kao na, basta mo kao na. Ready na to kuan, pick up. Guys, one month old na to, one month old.
<laughs>
Yan, siyam yan sila, siyam. Tapos lagyan ng pagkain daw.
Butan mo yan. Oh, ito pagkain.
Yun. Okay guys. Thank you for watching. Pakainin ng uh, ano na to ngayon. Ah, saburi dahil, saburi.
Hawa sila, hawa.
Batay ha, kay uh, ano yung unang pagkain nila dahil?
Sir, oh, nara, nara. Oh.
Pig, piglit?
Pick, ano?
<laughs> Kinagat ang paa ko.
Mix booster.
<laughs>
Piglet. Mm.
Ayos talaga, gutom yata.
Mm. Kaya hugas balay.
Okay, ayan. Lakas na sila kumain, kaya anytime pwede niyo nang pick upin. Yung mga nagsaad ani among baktin ni Joy, ah, uh, Ramos Baray, para kuha na ninyo yung baktin.